Na, dito yung mga bisita ko. Guys, kain tayo. Merong hipon, adobo. Ayan, ang tawag dyan.
Alamang.
Alamang, pinakbet. Ayan, may isdang tira. Ayan, kain tayo, mga lod, guys. Mister. <laughs> At si Amado. <laughs> Ang aming baby. Hi guys! So dito pala si, ayan o, may pasalubong sa tito tita niya ng pizza. Ayan, nandito yung kapatid ko. Ayan. Si AJ, si Tayek, si Rio, si Claire. O, na, dito yung mga bisita ko. Nakagala na naman sila. Tanaw, day. Okay, nag-vlog ta, mag-vlog. Wala sa isod?
Oo.
Ano na ah?
Ikaw, alas mga gapog sa hapon eh.
Absent ka, Jay?
Oo.
Padala kasi Mama Jay.
Da, gusto mo?
Oh, ayan, pamangkin ko si AJ.
Da? Gusto mo?
Sa lubong ng tito niya. Nagpizza agad.
Ang pepperoni pizza.
Sarap ng pepperoni. Penge. Ito. May pasalubong yung kapatid ko.
Kapatid ko. Nagwapa.
Putda na ninyo. Oh, tanaw mo dire si AJ. <laughs> Na, welcome to my vlog. Yan, my sister, Vampire. <laughs> Si AJ, ang pamangkin. Ayan, alam niyo na si Tayik.
Sa Angel.
Oh, si Claire, si Nining. Ito. Oh, bumisita. Oh, <laughs> kabisita sila. Ay, magbisi-bisi na naman daw sila susunod. May mga trabaho yan. Oh. Oh, day, gisi, day. Gisi. <laughs> Ay, si EJ.
Mga ba siya na?
Eh, ako mangko na namo. Oh, mamangkon. Unang umangkon. First time na AJ pumunta dito, pero yung mga kapatid niya pumunta sila Ilay, si Boljong, si Eric. Katawa ka na Boljong kay uko siya kag Jollibee. <laughs> Kalib.
Baby, you're my angel, angel, baby, angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby.
Ha?
Angel baby. Kanta na dahil sa mga
Kanta ko.
Masangit.
What my karaoke.
<laughs> Ikanta niya di kay masangit ko. Yan, nandito kami lahat. Ang aming bibi. Nadidi, manadidi.
Naroon na sa gilid.
Dito.
Ngayon ang kuha, nasa pikas gilid.
Pikas ba?
Ay nako, gigil na naman. Ay na ba? Ay nako.
Ano sa'yo?
Sold na siya diretso. Ah, si Bibi ah, na si Bibi.
Didi. Didi.
Imo ako na, nara na.
Durog pa nang ko.
Makindi sa ice pop.
Didi man.
Ayusin mo magkamera. Asa ang kamera ng mama ko?
Ikaw, ko.
Lagi mo na.
Ano yan?
Cameraman.
Nag-vlog?
Oh, cameraman ako. Isa akong cameraman.
Kuya na!
Eh, busog ako yun. Ikaw, Ning.
Ha? Sa pikas ba, di ba naikuha sa gilid? Sa pikas ato. Puro blue.
Ba na niya? Papa man.
Pero bang gilid ba na yan eh?
Wala
Pinakagilid.
Ano bitaw ko siya, puro blue daw.
Uy, blue, uy. Ito mo na. Pinakagilid no, kanang murag circle.
Yan na lang yung palabok ko niya.
Ako, bi, ako mo tawag, bi. Gwapo mo. Nga na. Gwapo mo siya mo tawag, bi. Kay kanang